Hi guys! Hello mga ka-warriors! So ayan, kamusta po kayo? Kaya matagal-tagal hindi ako nakagawa ng video dahil alam niyo na, tumira ako sa ospital. Ang dami kong ano oh, ang dami kong ganyan. Medyo, eto na lang natitira.
Wala!
So, ayan, uh, hindi ako nakapag-video nung nandun kami sa N K T I. Kasi wala na akong, ano nun, time para mag-video-video or anything.
Ano to? Sa ko kaya ito sa pag Dalawa pa, oh.
So, pero may mga video naman po ako mapapakita sa inyo sa mga konting ganap kung ano nangyari sa akin doon.
Nan? Ay, Nan?
So, ayan, nakikita nyo kung anong meron sa leg ko yan.
Come here. Nan! Pakunik ako!
Uh, kinabitan na ako ng...
Where Blue Monster Face?
Ang ingay naman ng mga to, paano ako makapagsalita? Shh, don't be noise. Wow, English. So, ayan, meron akong nakikita nyo yung nasa liig ko sa mga dinadialysis.
Yeah, it's you, it's you. I know it's you.
Alam nyo kung ano yan.
I know it's you, huh?
Yeah, okay, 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 okay. Oh, say hi. Say hi to my vlog. <laughs> Pamangkin kong makulit. So, ayan, kinabitan ako ng I G dito dahil uh, inoperahan na yung, yung fistula ko. Ano ba naman tong makulit na bata to? Uy, haboy ta karon. Kita muna first. Okay, okay, okay. Okay. So, huwag niyo nang pansinin yung makulit na yan. Caitlin! I said.
Okay, come here, baby.
So, ayan.
Kung yan lang, kung nakita mo doon ang nakita mo sa nadaan na
Kita niyo po yan. <laughs> So, medyo okay na siya. Hindi ko na siya tinatakpan kasi para matuyo siya.
nara yun eh. Ka.
So, actually, tuyo na yan siya. Tahi na yan siya.
Huwag ka dyan kay tita.
So, medyo maga pa siya.
Kasi si tita ay nag, may ginagawa.
Ayan.
You try this one.
Ayan.
Come here. You try this one.
Ano to, yung fistula ko na kung saan dito ako dinadialysis.
Magmeow ka na.
Ang nangyari po ay lumubo siya, parang lumaki, tapos kuminis <laughs> yung ano niya. Sabi ng doktor na gumawa nun is, um, sa kakatusok, kakatag, sa sobrang, uh, bali three years na siyang ginagamit. Sa kakatusok ng karayom tuwing dinadialysis ako, doon at doon lang sila sa isang area nagtutusok. So, nagnipis yung balat. So, may lumobo siya, tapos sabi ng doktor, uh, may posibilidad na sumabog siya. So, pag sumabog yun, syempre maraming dugong mawawala sa akin kasi connect daw yun sa puso ko, yung ugat na ginawang pustila dito. So, malakas, kumbaga, malakas yung agos ng dugo nun. So, pagkagaling ko lang nagpa-check up ako noon, uh, pinabili na ako ng pang first aid. So, syempre, dahil sa pag-alala ko rin, sa takot ko rin, taranta ko. So, Pumunta kami agad ng N K T I kasi hindi kaya ng, hindi namin kaya yung, yung computation na sinabi ng doktor. So, nasa one hundred, mahigit one hundred K yung hiningi niya, mahigit daw kasi private hospital yun. So, naisip ko na sa N K T I kami para makatipid kami. So, ayun. Ito yung mga, uh, may mga video ako sa inyo na ipapakita. Pasensya na kasi hindi siya ganun ka ayos na video kasi yung mama ko lang yung nagbi-video nun. So, papakita ko sa inyo kung ano nangyari doon. So, here we go! Yan. Mga ka-warrior, nakikita nyo po. So, hinang-hina na po ako dyan. So, uh, bumagsak ng ilang beses yung B P ko dyan. So, saktong inakyat ako sa dialysis sa N K T I. Sobrang hinang-hina na po ako dahil na-overfasting po ako, dehydrated, sabay-sabay po.
Nga.
So, sobrang hinang-hina na po ako niyan. Ay, muntikan na po akong sumuko dyan. Yan, nakikita nyo po. Parang wala na po akong malay dyan. Akala ko po, last day ko na po talaga yan. Pero thank you Lord. At nakarecover po ako.
Nagpangape ang P W D ha, nagahuyango na pero gakapit pa. Oh, kape lang. Kape pa more. Mura lang naman yan ang kape mo, day. one thirty-five.
Yan.
Cappuccino. Hilong-hilo ka niya pag naubos mo. Baka mamaya, mangisay ka naman doon sa dialysis pag naubos mo yan.
Ang ganda ng baso. Uwi ko to. <laughs>
Nagatalingig ka na tuna sa liog.
Ha?
<laughs> Yan ang sinasabi ni Joey De Leon na ang manok hindi makalingon. <laughs> Hmm.
Ano ako makalingon may ganyan.
Hmm.
Guys, yung konting video na panood nyo, yun po yung nangyari sa akin dun sa, sa N K T I. So, maraming nangyari nang habang nandun kami. So, nagstay pala kami dun ng nine days. So, ah, sa, sa gagawa ko ng ibang video, kikwento ko sa inyo kung ano talaga yung, yung simula nang dumating kami doon, yung nangyari sa akin, bakit humantong ako <laughs> sa gano'n. O, diba? So, pero hindi naman lahat ng nangyari doon sa nine days na yun doon sa N K T I is bad. So, hindi naman lahat. So, may maganda rin namang nangyari kasi nakabitan ako ng I G doon, naoperahan ako, at maraming maraming salamat po kasi uh, wala kaming binayaran. Pero gumastos pa rin naman kami doon kasi sobrang mahal lang bilihin doon sa N K T I. So, yung bill po namin doon is nasa one hundred twenty.
thousand. Eh, wala po kaming binayaran kasi nag social, uh, pumasok, ipinasok kami sa social service ay, at may malasakit center na po dun. So, maraming maraming salamat po. Yung, yung ganun po is marami pong mga mahihirap na hindi kaya magpagamot tulad ko, yung matutulungan at madudugtungan pa yung buhay. So, sa kabila ng naranasan ko doon na hindi maganda, maraming maraming <laughs> salamat pa rin po kasi nakauwi ako ng buhay na akala ko hindi na po. Sa mga taong uh, nagdasal, nag-abot ng mga tulong, hindi ko man kayo maisa-isa pero mula sa puso ko po, maraming maraming salamat po. Kasi kung hindi po dahil sa inyo, wala po kaming, wala po kaming nagamit na pang-araw-araw doon sa ospital. So, dalawa kami ni Mama doon, tsaka yung isang kaibigan ko. Uh, dalawa kami ni Mama doon yung pumunta ng ospital. So, pumunta kami doon, hindi na kami nakauwi. So, nine days kami nag-ano doon. So, yung ibang pangyayari doon, eh, kikwento ko sa inyo sa susunod na video. So, yan na lang po muna. Ito lang po muna yung mga kakayanan kong gawin. So, hindi pa ako masyadong nakakagawa ng mga video kasi hindi pa po, hindi ko po pa siya nagagamit kasi maga pa. Hindi ko siya magamit. Yan, sobrang maga pa siya. So, babalik kami doon sa September twenty-six para sa sa check-up po. Check-up nito. So, babalik kami doon. Kaya, samahan nyo kami at samahan nyo pa po ako sa journey ko. Journey ko sa pakikipaglaban ko sa sakit na to. So, laban lang po sa mga katulad ko. Wala, huwag po kayong mawala ng pag-asa. Uh, dasal lang po. Yun lang po yung ano natin, ang matibay nating sandata. So, yun lang po. Bye-bye, mga ka-warriors. Awoo!